In today's society, di ba sabi nila, GenderEquality is pinupush talaga. Pero there are still things na lalaki lang ang makakagawa at babae lang makakagawa, especially sa bahay. Let's say, mga handiwork. Majority kasi, lalaki lang dapat na gumagawa nun. So it's a guy's job talaga to do it or it's a father's job to do it. Pero there are certain circumstances na mas magaling yung babae na mag-handle ng mga labor job sa bahay compare sa lalaki. Pero rarely lang mangyayari yon kasi at the end of the day, dapat yung mga ganyang trabaho, let's say, magpapalit ng <laughs> kisame, ganyan, magdideklag ng mga toilet, ayusin yung mga tubo or mga pipe sa ilalim ng table or ng sink. Lalaki pa din dapat or padre de pamilya pa rin dapat na gumagawa niyan. And then, yung para sa mga babae naman, let's say, laundry, tiklop, ano pa ba, budgeting, mga ganyan. Usually, babae gumagawa niya, mas magaling kasi sila doon. Pero, in today's age kasi, rotation na rin yun. So, let's say busy, ang nagtatrabaho sa labas is yung nanay. So, majority ng mga ganyang work, ang gumagawa talaga is yung tatay. Especially if house husband ka or naka-work from home ka.